What's up sa inyo mga kabuga? Welcome sa my Facebook page at YouTube channel natin. So for today's video mga kabuga, sisilipin natin yung mga update natin sa mga warriors natin na kinasa, kinasa natin na breeder at saka yung bagong ginawa natin sa kulungan ng ibon natin. Kung gusto nyo makita ang malaman, tara let's go mga kabuga. Bago natin pakita yung mga breeders natin, yung mga nag-itlogan, ayan yung mga pang-south natin. Pinalipad ko na sila mga kabuga. Time check tayo. eleven oh six mga kabuga, yan sila. Hindi pa sila ganun kalakas rumonda. Meron pa nga dito, ayan oh. Hindi pa sumasama, may klipa yung pakpak nun. Pero ayan sila mga kabuga. Nagro-ronda-ronda sila. Ayan yung update sa mga pang-south natin mga kabuga. Kasama na rin dyan yung huling dalawang umuwi sa atin na pang norte mga kabuga. Yung pula natin, tsaka yung checkered na ano, all bird natin na F P R mga kabuga yan. Mga nilaro natin sa N H P C yun. Medyo groupings groupings sa sila magrondahan mga kabuga. Uh, pang south natin. Hayaan na muna natin sila. Ako'y maglilinis muna ng munting baratang kulungan natin. Let's go mga kabuga. Ayun mga kabuga, tapos na natin sila pakainin at painumin mga kabuga. Napaglinis na rin tayo ng mga ng baratang kulungan natin dito. Samantala ngayon yung update sa ginawa nating kulungan mga kabuga, yan. Kumbaga in-upgrade lang natin mga kabuga. Inalis ko yung inalis ko dito yung ano, yung harang kasi parang nasisikipan ako sa kanila mga kabuga. Tapos ayan yung ginawa ko mga kabuga. Ano yan, yung pahingahan nila mga kabuga, yan. At ayun yung ano natin mga kabuga, oh. Yung pula natin may itlog pa. Totoo nga yung kasabihan mga kabuga. Ilimlimin niya pa rin yung itlog basta ilagay mo pa rin sa pwesto yung ano niya, limliman niya, yung kumbaga yung pugad mga kabuga, kasi diyan nakalagay yung bahay nila noong nakaraan. Binaklas natin, tapos pinalitan natin ng ganyan mga kabuga. Ngayon, kala ko di niya lilimliman yung itlog, itlog niya, nilimliman niya rin pala mga kabuga. Ayan yung update sa ginawa natin dito sa munting baratang kulungan natin. At ayan yung mga pang-south natin mga kabuga. Medyo pabisa sila. Ito na lang nauuli, tsaka yung dalawang nasa tropa mga kabuga. Hahanguin ko na rin yun. Ayan mga kabuga, ayan ang update sa ating munting baratang kulungan. Samantalang ito yung mga kinasa natin na ano natin, breeder mga kabuga. Mga sina-, sinalang na natin. Papakita ko sa inyo, let's go. Samantalang ayan yung mga Sinalang nating mga kalapate, may mga itlog na. Ito, dalawa yung itlog nito. Ayan, dalawa rin yung itlog. Isa lang din yata muna itlog nito. Isa pa nga lang mga kabuga, ayan. Samantalang itong sa grizzle natin, dalawa na rin sila mga kabuga. Tapos ito, isa lang itlog nito mga kabuga. Nabasag yung isa. Samantalang ito yung dalawang pula natin, yung magtatay, wala pa rin silang itlog. Medyo mukhang mabagal silang dalawa gumawa. Bulag yan mga kabuga kasi kinain ng daga yung mata niya mga kabuga. Nung hindi pa maayos yung kulungan natin. Ayan ang update sa mga kinasa, kinasa natin na breeder at update dito sa ating baratang kulungan mga buga. Medyo sa palagay ko komportable na sila dyan mga buga. Ayan. Ito ko natatapusin tong video to mga kabuga. Peace.